Sa mga taong nag-click ng video na ito, tulungan mo ako para maiangat ang channel na ito, para sa mga totoong kwento ng mga katulong sa iba't ibang bansa, at kabilang narito ang ating mga kapwa Filipino. Kahit isang subscribe lang at like galing sa inyong mga puso, maraming salamat po. Minsan ang pangarap ay parang kulungan. Lalo na kapag ang inaasam mong magandang buhay ay nauwi sa madilim na banyo, sa gutom, sa iyak, at sa katahimikan na walang makakarinig. Ito ang kwento ni Alona, isang katulong na pinangarap lang kumita para sa pamilya, pero kinadena at kinulong na parang hayop ng among walang puso. Ngunit sa kabila ng lahat, tumibok pa rin ang pag-asa. Ang araw ay tila mabigat sa dibdib ni Alona habang binabaybay ng jeep ang daan patungong airport. Sa kanyang kandungan, hawak niya ang maliit na bag na pinuno ng damit at larawan ng kanyang tatlong anak. Naiwan sa probinsya ang kanyang mga munting prinsipe, habang siya ay handang tumapak sa lupang banyaga para sa pangarap na mabigyan sila ng magandang kinabukasan. "Ma, bakit ka aalis?" Tanong ng bunso niyang si Enzo, 5 taong gulang pa lamang. Napapikit si Alona habang naaalala ito. "Para may pambili tayo ng bigas, anak. Para hindi ka na mangarap ng laruan, kundi makuha mo na talaga." Walang trabaho ang asawa ni Alona. Siya ang sandigan ng pamilya. Kayod, tiis, luha, sanay na siya, pero ngayong aalis na siya ng bansa, parang binibiyak ang kanyang puso. Sa eroplano, habang unti-unting lumilipad ang sinasakyan niya palayo sa Pilipinas, mas mabilis namang bumagsak ang luha sa kanyang pisngi. Mainit ang simoy ng hangin sa Middle East, ngunit mas mainit ang pakikitungo ng bagong amo ni Alona sa una. Sinalubong siya ng ngiti at alok na juice. Sa isip niya, siguro okay naman sila. Ngunit sa likod ng ngiti ay nakatago ang unti-unting pagsakal sa kanyang kalayaan. Kinabukasan, pinagsilbihan niya ang buong pamilya. Walang salitang pasasalamat, puro utos. Wala pang 2 linggo, hindi na siya pinapalabas. Tinanggalan ng cellphone. Isang araw, kinausap siya ng among babae, malamig ang tinig. "You work. No talk. No outside. Understand?" At doon nagsimulang mawala ang kanyang boses sa mundo. Isang gabi, nagising si Alona sa malalakas na yabag. Nagkamali siyang makatulog nang hindi pa tapos ang labada. Dumagundong ang sigaw ng among lalaki. Isang sampal ang dumapo sa kanyang pisngi. "Tamad!" Sigaw nito. Hindi siya pinayagang kumain kinabukasan. Hindi rin pinalabas ng kwarto. Pero ang mas masahol, isang linggo ang lumipas at ginawang CR ang tulugan niya. Isiniksik siya sa madilim, mabahong banyo. May padlock sa labas ng pinto. Doon siya kakain, matutulog, magdasal. Isang maliit na lalagyan ng tubig lang ang kanyang kasama.
At bawat gabi, tahimik siyang umiiyak habang yakap ang litrato ng kanyang anak. Upang manatiling buo ang loob, umpisahan niyang isulat sa utak ang mga liham para sa kanyang mga anak. Dear Enzo, anak. Hindi ako susuko. Kailangan akong lumaban para sa'yo. Sa isip niya, kahit walang papel, sinusulat niya ang bawat damdamin. Minsan, kumakanta siya ng mahina habang hawak ang rosaryo. Tanging Diyos at dilim lang ang nakakarinig. Isang araw, nakarinig siya ng boses ng kapitbahay na Pinay. Alam mo ba, may bagong katulong ang kapitbahay. Di ko na nakikita, baka ikinulong eh. Sumigaw siya. Umiiyak. Nagmamakaawa. Pero walang nakarinig. At muli siyang nilamon ng katahimikan ng banyo. 3 buwan na sa loob ng fear si Alona. Namayat. Nawala ang sigla. Pero hindi ang kanyang tapang. Isang madaling araw, nang magsimba ang mga amo, pinilit niyang buksan ang maliit na bintana sa itaas. Kinayas niya ang bakal gamit ang kutsarang kalawangin. Sa bawat gasgas, naiyak siya pero hindi sumusuko. Lord, kung maririnig mo ako, iligtas mo po ako. At sa unang pagkakataon matapos ang 3 buwan, may milagro. May narinig siyang kaluskos sa labas. Tinig ng kapwa Pilipina. Ate, nandyan ka ba? Tumigil ang mundo ni Alona. May nakarinig sa kanya. At dito pa lang nagsisimula ang pagbabago. Nang marinig ni Alona ang boses ng kapwa Pilipina sa labas ng maliit na bintana ng CA, buong lakas siyang sumigaw. 8. Tulungan mo ako. Kinulong nila ako rito. Nagulat ang babae, ngunit hindi ito tumalikod. Sa halip, lumapit at nagtanong. Ano nang pangalan mo? Ilang buwan ka na riyan? Alona po. 3 buwan na po akong nakakulong dito. Lumuluha na rin ang babae sa labas. Magtiwala ka. Gagawa ako ng paraan. Hindi kita pababayaan. Para kay Alona, iyon na ang unang liwanag sa matagal na gabi ng kanyang buhay. Kinabukasan, habang abala ang mga amo, nagpadala ng liham ang kapitbahay sa embahada gamit ang email. Ikinuwento nito ang natuklasan niyang pang-aabuso. Habang si Alona naman, sa loob ng madilim na banyo, taimtim na nananalangin. Kahit gutom at uhaw, buo ang loob. Pagkalipas ng 2 araw, isang hindi inaasahang bisita ang dumating, isang tauhan mula sa konsulado. Kumatok ito sa gate ng bahay. Nagpakilala. Tinawag ang amo. May kaba sa dibdib ni Alona. Ito na ba yung hinihintay ko, Lord? Ano nang ibig niyong sabihin? May reklamo sa amin, tanong ng among lalaki. May nakarating pong ulat. Gusto lang naming tiyakin ang kalagayan ng inyong katulong.
Nagkatinginan ang mag-asawa. Naging malamig ang kanilang mga sagot. "Nasa palengke siya," sabi ng babae. Ngunit sa likod ng bahay, sa loob ng banyo, naririnig ni Alona ang usapan. Lumakas ang tibok ng puso niya. Lakas loob siyang sumigaw. "Nandito po ako. Tulungan niyo po ako." Dagli siyang nakita ng tauhan ng embahada sa maliit na siwang. Agad silang tumawag ng pulis. Bumagsak ang mundo ng kanyang mga amo. Hinugot si Alona mula sa madilim na banyo. Nanghina siya sa liwanag, sa hangin, sa dami ng tao. Ngunit sa puso niya, malaya na siya. Dinala siya sa shelter ng konsulado. Doon siya tinanggap ng ibang overseas na may kani-kanyang kwento ng sakit. "Ate, ang tapang mo. Kinaya mo ang 3 buwan sa banyo." Ngumiti si Alona kahit may luha. "Para sa anak ko at para sa sarili ko. Hindi ako bibigay." Nagsimula siyang maghilom. Nagsimulang bumalik ang dating Alona, mas matapang, mas buo. Makalipas ang ilang buwan, pinauwi na si Alona sa Pilipinas. Mainit siyang sinalubong ng pamilya. Yakap ng anak, halik ng nanay, at iyakan ng magkakapatid. Hindi siya makapaniwala. Buhay siya. Nakauwi siya. May bagong pag-asa. Dumalo siya sa mga seminar para sa katulong. Nagsimulang magsalita sa mga programa bilang boses ng mga nakaligtas sa abuso. Hindi kahinaan ang umiyak. Pero ang tunay na tapang ay yung lumaban ka kahit wala ka ng lakas. At sa bawat kwento niya, may isa na namang buhay na nabibigyan ng pag-asa. Sa shelter, unti-unting bumalik ang lakas ni Alona. Kasama ang iba pang overseas na nakaranas ng pang-aabuso, natuto siyang magsalita, magbukas, at maghilom. "Hindi mo kasalanan ang nangyari sa'yo," paulit-ulit niyang marinig sa counselor. Doon niya unang tinanggap na hindi siya mahina. Na hindi siya dapat mahiya. Isang gabi, sinulatan ni Alona ang kanyang sarili. "Mahal kong Alona, patawad kung napagod ka. Pero salamat dahil lumaban ka." Habang isinusulat ito, nagsimulang humupa ang bigat sa kanyang dibdib. Para bang, sa bawat letra, nililinis niya ang sugat ng kahapon. Sa isang programa ng konsulado, inimbitahan siyang magsalita. Takot siya noong una, nanginginig ang boses. Pero habang binabanggit ang pinagdaanan, naging matatag siya. Lahat ng nakikinig, mga kapwa katulong, ay tahimik. Marami sa kanila, tahimik na lumuluha. Dahil sa kwento ni Alona, marami ang nabigyan ng lakas na lumaban din. Dumating ang sulat ng kanyang anak. Guhit-guhit na letra, puno ng pagkasabik.
"Mama, miss na miss na kita. Gusto ko po kayong yakapin." Para kay Alona, iyon ang pinakamahalagang gantimpala, ang matanggap at mahalin muli. Isang kaso ang isinampa laban sa kanyang amo. Kahit takot, pinanindigan niya ito. Pinili niyang magsalita para sa mga tulad niya na hindi nakakalaban. "Huwag kayong matakot. Hindi natin kasalanan kung tayo ay inaapi," wika niya sa harap ng investigador. Nang dumating ang flight niya pauwi, nangingilid ang luha ni Alona sa airport. Hawak niya ang maliit na bag na puno ng alaala at lakas. Sa eroplano, pinikit niya ang mga mata at taimtim na nagdasal. "Salamat, Panginoon. Isa akong milagro." Paglapag sa NAIA, sinalubong siya ng kapatid at anak. Napahagulgol siya. Hindi dahil sa sakit, kundi dahil sa wakas, buhay siya, malaya siya, at may pamilya pa ring naghihintay sa kanya. Sa tulong ng IAGI at NE, nakatanggap siya ng kaunting puhunan. Nagsimula siyang magtinda ng kakanin sa kanilang baryo. Hindi naging madali, pero bawat benta, bawat ngiti ng suki, ay panibagong hakbang ng pagbangon. Naimbitahan siyang magsalita sa mga seminar para sa overseas Filipino. "Naging biktima ako. Pero hindi ako nanatiling biktima. Naging tinig ako ng pag-asa." Ipinaglaban niya ang karapatan ng mga manggagawang Pilipino sa ibang bansa. At sa bawat kwento niya, may bagong nagigising. Sa huling gabi bago ang anibersaryo ng kanyang paglaya, tumingin siya sa langit. Tahimik. Payapa. "Hindi na ako katulong sa banyagang bahay. Ako ngayon ay ina, babae, at isang buhay na patunay na ang pag-asa ay laging buhay." Isang taon matapos ang lahat, isang simpleng handaan ang inihanda ni Alona. Sa gitna ng mga taong sumuporta sa kanya, ibinahagi niya ang kanyang kwento, hindi bilang isang biktima, kundi bilang isang inspirasyon. Mula sa dilim ng pagdurusa, natutunan niyang may liwanag pa ring naghihintay. Sa mga mata ng kanyang anak at sa mga overseas Filipino workers na nakikinig, nakita niya ang pag-asa. Hindi man niya mababago ang kahapon, binago niya ang ngayon at iyon ang tunay na tagumpay. Kung isa kang overseas Filipino worker na pakiramdam mo'y nag-iisa, tandaan mo, hindi mo kailangang manahimik sa dilim. Sa bawat luha, may boses. Sa bawat sugat, may lakas. Tulad ni Alona, baka ikaw na ang susunod na patunay na ang kababaihang Pilipina, kailanman, ay hindi basta-bastang sumusuko. Maraming salamat po sa inyong pakikinig sa kwentong ito. Naway inyong magustuhan at kung gusto ninyo ang mga ganitong kwento, mag-subscribe at mag-comment sa ibaba para sa patuloy nating pa-upload.